Nga nagdaot sa atong simbahan. Kung subayon mo, dinhi ra ba sila gikan? Mga sanga sila nga nangabali gikan sa langit nung punuan. Si Jesus miingon sa balaang kasulatan, "Ako ang punuan sa paras, ug ang Amahan mao ang magbalantay. Putlo niya ang sanga nga dili mamunga, ug unya sa kalayo iyang isupa. Ug ang sanga nga mamunga iyang pulungan, aron kini mamunga og daghan. Busa lig-unon tang atong pagtuo sa simbahan nga Katoliko. Mga igsuon ko, ayaw kamo patunto nga nang uban nga mga tinuohan nga nagdaot sa atong simbahan ug nagatudlo og bakak nga pagtulunan. Ako ang punuan sa paras, ug ang Amahan mao ang magbalantay. Putlo niya ang sanga nga dili mamunga, ug unya sa kalayo iyang isupa. Ug ang sanga nga mamunga iyang pulungan, aron kini mamunga og daghan. Busa lig-unon tang atong pagtuo sa simbahan nga Katoliko. Mga igsuon ko, ayaw kamo patunto nga nang uban nga mga tinuohan nga nagdaot sa atong simbahan ug nagatudlo og bakak nga pagtulunan. Ako ang punuan sa paras, ug ang Amahan mao ang magbalantay. Putlon niya ang sanga nga dili mamunga, ug unya sa kalayo iyang isupa. Ug ang sanga nga mamunga iyang pulungan, aron kini mamunga og daghan. Lig-unon tang atong pagtuo sa simbahan nga Katoliko. Mga igsuon ko, ayaw kamo patulto nga nang uban nga mga tinuo.
Okay, maayong gabii kaninyong tanan mga kaigsuonan ko diha ni Kristo. Welcome na usab sa ato ang programa Kasayuran sa Katolikong Pagtuo. Kini ning ubos nga igsuon, Brad Danny Tumarao, makig-uban na usab kaninyo sulod sa pipila ka takna nining kagabhion aron sa pagtunol og mga pagtulun-an, ilabi na gayod sa mga doktrina sa simbahan nga gitukod sa atong Ginoong Hesukristo nga walay lain mao ang Santa Iglesia Katolika Apostolika Romana. Maayong gabii kaninyong tanan, ilabi na gayod sa atong mga kaigsuonan diha nga mga Katoliko ug ingon man usab sa ato ang mga kaigsuonan nga mga Protestante, mga born again. <clears throat> Ilabi na gayod sa ato ang mga kahigalaan nga mga pastor, pastora, ministro, evangelist sa nagkalain-lain nga mga sikta nga makugihon usab nga nagpadayag sa ilahang baruganan mahitungod sa atong tinuohan bisan tuod og managlahi kita og mga baruganan sa atoang tinuohan, padayon gihapon kita nga magtinabangay, maghinigalaay, dili lang ta mag away personal. Kay mao nay ato ang trabaho isip mga Kristiyanos ang pagpadayag sa pulong sa Dios. Ilabi na gayod sa ato ang mga subscribers, mga bashers o mga supporters, o ingon man usab sa ato ang mga kaigsuonan nga mga OFW nga nanimpalad sa <clears throat> laing dapit o laing lugar. Ilabi na gayod sa ato ang mga supporters nga makugihon nga suporta niining atoang programa, ang Kasayuran sa Katolikong Pagtuo. Shout out diay ni Ma'am o Sir Yusul sa paghatag og suporta, ilabi na gayod sa paghatag og kining pakulay. Salamat sa imuhang mga grasya o mga panalangin nga gipaambit, Ma'am o Sir. Ang atong topic nga <clears throat> pagahisgutan karong gabiuna, mga kaigsuonan, mahitungod kini sa kining giingon sa atoang mga kaigsuonan nga mga Protestante, ilabi na gayud kining mga sakop ni Ellen Goldwhite, mga evangelist, mga pastor nga ilang giatake og ilang gisaway kining Santos nga Rosaryo kay <coughs> matud pa nila ang pagampo kuno og <clears throat> Santos nga Rosaryo iya kuno kini sa pagano. Mo na nga dili kuno kini biblical, dili tinuod ng inyong giingon mga amigo nato diha nga mga pastor o mga evangelist sa Seventh-day Adventist o sa uban pa nga mga sikta nga Protestante nga nagsupak mahitungod sa Santos nga Rosaryo. Dili tinuod nga ang Santos nga Rosaryo iya kini sa pagano nga pagampo. Kundili biblical kini, naa kini diha sa Biblia, mga kaigsuonan. Ug nga ato ning tukion unyang taod-taod. Apan sa dili pa, magampo una kita. Atong pangayoon ang panalangin sa atong labaw makagagahom. Atong ibutang atong kaugalingon ngadto sa presensya sa atong labaw makagagahom. Sa ngalan sa Amahan, sa Anak ug sa Espiritu Santo. Amen. Dalaygon og makagagahom nga Amahan, salamat kay Ginoo nining takna sa kagabhion. Diin na niana usab kami magatuon sa imong balaang pulong. Ipadala ang imong balaang espiritu sa matag usa kanamo, Ginoo, giyahi kami. Hatagi kami kaalam, hatagi kami kahibalo aron nga among makapaambit kami ngadto sa among mga kaigsuonan nga nanginahanglan. Hinaot unta, Ginoo, nga imong panalanginan kining amoang buluhaton nga magmalampuson kami nga walay mga kakulian, walay mga kadaot nga mudangat sa matag usa kanamo <clears throat> uban sa among tagsa-tagsa ka mga pamilya, ilabi na gayud sa among mga minahal sa kinabuhi, sa among mga kaigsuonan nga naglantaw ni ining mao nga programa. Tungod kay wala kami mahimo ug wala ikaw, Ginoo, busa kining tanan Amo kining gipangayo, amo kining ihalad, amo kining isalig kanimo pinaagi sa ngalan sa imong bugtong anak nga si Hesukristo among Ginoo uban sa Espiritu Santo ug sa panabang sa mahal nga Birhen Maria, sa tanang mga anghel ug mga santo sa kalangitan. Sa ngalan sa Amahan, sa Anak ug sa Espiritu Santo. Amen. Bueno, sa makausa pa, maayong gabii kaninyong tanan mga kaigsuonan ko diha ni Kristo. Welcome na usab sa atoang programa. Sama sa akong giingon kaganiha, ang topic nga atong pagahisgutan karon mahitungod sa Santos nga Rosaryo, kining pag-ampo sa mga Katoliko sa Santos nga Rosaryo. Kay matud pa sa atong mga kaigsuonan nga mga Protestante, wala kuno kini sa Biblia. Unya kay wala sa Biblia, tinumo-tumo kuno kini sa mga Katoliko og gikopya kuno kining maong pag-ampo gikan sa mga pagano. Maayong gabi eh. Kusog kaayo ang ulan karon dinhi sa amoang dapit mga kaigsuonan. Dunay sagol nga dalugdog, kusog kaayo. Hinaot nga dili ni magbaha kay dinhi ra ba sa amoang gipuy-an. Kung kusog kaayo ang ulan, dali ra ba kaayo ni nga magbaha dinhing dapita. Hinaot unta nga dili ni mo baha mga kaigsuonan. Iampo lang ni nato nga dili ra ni mo baha mga kaigsuonan. Bueno, padayon ta. Kining giingon sa ato ang mga kaigsuonan o kining giingon nila mahitungod sa Santos nga Rosaryo nga gidili kuno sa Dios kining pagampo og balik-balik o paulit-ulit na pananalangin o pagdasal. Kay basahon nila ang teksto diha sa Balaang Kasulatan, ilabi na gayo diha sa Ebanghelyo ni San Mateo, Kapitulo 6, versikulo 7, atong basahon sa Tagalog nga Biblia, mga kaigsuonan. Matod pa dinhi, sa pananalangin ninyo'y huwag kayong gagamit ng maraming salitang walang kabuluhan, gaya ng ginagawa ng mga Hentil. Ang akala nila'y papakinggan sila ng Diyos dahil sa haba ng kanilang sinasabi. Yan ang sasabihin ng ating mga kapatid na mga Protestante, mga ilabi na sa mga Seventh-day Adventist. Brad, nasa Biblia, Brad. Ako sa pasigaon ng suga.
Sinasabi daw sa Biblia, lalong-lalo na sa Ebanghelyo ni San Mateo, Kapitulo 6, versikulo 7, na bawal nga daw ang pananalangin na paulit-ulit, gaya ng ginagawa nating mga Katoliko sa pananalangin o pagdadasal natin ng Santo Rosario. Dahil akala daw natin na pakinggan tayo ng Panginoon dahil sa haba ng ating dinadalangin o dinadasal. Hindi naman totoo na mahaba ang ating pananalangin tulad ng Santo Rosario. Ang Santo Rosario ay kunti lang ang mga salitang ginagamit natin. Hindi naman sinasabi na huwag kayong manalangin ng paulit-ulit. Ang sinasabi lang doon, kung kayo'y manalangin, huwag kayong gagamit ng napakahabang salita. Titingnan natin kung sino po ba ang tinutukoy ng talatang ito. Ang simbahang Katoliko ba o tayong mga Katoliko ba ang tinutukoy na sa sinabihan tayo ng Panginoon na huwag tayong manalangin ng napakahabang salita. Kung ating iatras pagbasa, mga kapatid, sa San Mateo, Kabanata 6, talata 1, napakalinaw po ang sinasabi dito kung sino ang tinutukoy ng talatang ito. Mag-umpisa tayong magbasa sa talata 1, mga kapatid. Sabi dito, pag-ingatan ninyong hindi pakitang tao ang pagtutupad ninyo sa inyong mga tungkulin sa Diyos. Kapag ganyan ang ginawa ninyo, wala kayong matatamong gantimpala buhat sa inyong Ama na nasa langit. Kaya nga, kapag nagbibigay ka ng limos, huwag mo nang ipag-ingay pa gaya ng ginagawa ng mga mapagkunwari sa mga sinagoga at sa mga lansangan upang sila'y purihin ng mga tao. Tandaan ninyo, tinanggap na nila ang kanilang gantimpala. Sa halip, kapag nagbigay ka ng limos, huwag mo itong ipaalam. Ito maging sa matalik mong kaibigan. Gawin mong lihim ang inyong pagbibigay ng limos at ang iyong ama na nakakakita ng kabutihang ginagawa mo ng lihim ang siyang magbibigay ng gantimpala sa iyo. Kapag nananalangin kayo, huwag kayong tumulad sa mga mapagkunwari. Mahilig silang manalangin nakatayo sa mga sinagoga at sa mga kanto upang makita ng mga tao. Tandaan ninyo, tinanggap na nila ang kanilang gantimpala. Ngunit kung manalangin ka, pumasok ka sa iyong silid at isara mo ang pinto. Saka ka manalangin sa iyong ama na hindi mo nakikita, at ang iyong ama ang nakakakita ng ginagawa mo ng lihim ang siyang magbibigay sa iyo ng gantimpala. Kung basahon nato sa Binisaya nga Biblia, mga kaigsuonan, ang tinutukoy dito kung sino itong mga taong mapagkunwari ay ang mga Parisiyo, hindi ang Roman Catholic Church. Hindi naman kami ang tinutukoy ng talatang ito. San Mateo, Kabanata 6, Talata 7. Ang tinutukoy po dito, yung mapagkunwaring tao. At sino po ito? Yung nasa loob ng mga sinagoga. Nasa loob pala ng sinagoga at nanalangin sa mga kanto, nasa daanan. Napakalinaw po na hindi talaga ang Santo Rosario ang tinutukoy na bawal ipanalangin. Kung hindi, yung ginagawa ng mga mapagkunwari tulad ng mga Parisyo, hindi ang mga Katoliko.
Ito sinasabi ng mga kapatid nating mga Protestante na ang panalangin ng Santo Rosario ay aral na mula sa pagano, hindi po ito totoo. Bakit? Ang Santo Rosario ay nasa Biblia, mga kapatid. Ano ba ang mga salita na babanggitin sa tuwing kaming mga Katoliko ay magdadasal o mananalangin kami ng Santo Rosario? Ang lahat ng mga salita ay nagmula sa Biblia. Unang gagawin namin sa aming pagdadasal o panalangin ng Santo Rosario, dadasalin namin ang Ama namin. Ang Ama namin ba ay wala sa Biblia? Hindi alam ng mga kapatid natin na mga Protestante na ang Ama namin o Our Father, kung sa Binisaya pa, Amahan namo, nasa Biblia po yan. Yan ang panalangin o yan ang dasal na tinuturo ng ating Panginoong Hesus. Nasa Ebanghelyo ni San Mateo, Kabanata 6, talata 9 hanggang 15, mga kapatid. Babasahin po natin ang talatang ito, mga kapatid. Kabanata 6, talata 9 hanggang 15. Ito po ang panalangin na tinuturo ng ating Panginoong Hesukristo, mga kapatid. Ganito kayo mananalangin. Ama naming nasa langit, sambahin nawa ang iyong pangalan. Dumating nawa ang iyong kaharian. Magsunod nawa ang inyong kalooban dito sa lupa tulad ng sa langit. Bigyan mo kami ng aming pagkain sa araw-araw at patawarin mo kami sa aming mga kasalanan tulad ng pagpapatawad namin sa mga nagkakasala sa amin. At huwag mo kaming hayaang matukso, kundi iligtas mo kami sa masama, sapagkat iyo ang kaharian at ang kapangyarihan at ang kaluwalhatian. Ganito kaming mga Katoliko kung manalangin ng Santo Rosario. Unang-una naming ipanalangin ay ang Apostles' Creed o Credo sa among pagtuo. Ang Apostles' Creed ay nasa loob po ito ng Biblia o nasa Biblia po ito makikita, mga kapatid. Hindi ito alam ng ating mga kapatid na mga Protestante dahil puro lang sila atake, puro lang sila panunuligsa. Ang Apostles' Creed, mga kapatid, ay nasa Biblia po ito. Ito po ang unang babanggitin natin mga Katoliko sa tuwing tayo ay mananalangin ng Santo Rosario. I believe in God, the Father Almighty. Ito ba ay wala sa Biblia? Nasa Biblia po ito. Kung ating babasahin diyan sa San Mateo Kapitulo 5, versikulo 46, 45, mga kapatid. Nasa Biblia po yan. I believe in God, the Father Almighty, Creator of heaven and earth. Ang Creator of heaven and earth ay mababasa natin sa Genesis talata 1, mga kapatid, at sa Roma talata 1, versikulo 20. And in Jesus Christ, His only Son, our Lord. Mababasa po natin yan sa San Mateo Kapitulo 13, versikulo 17. Who was conceived by the Holy Spirit. Mababasa po natin ito sa San Lucas chapter 1 verse 35 hanggang verse 35. Born of the Virgin Mary, mababasa po natin ito sa San Lucas chapter 2 verse 7. Suffered under Pontius Pilate, mababasa po natin ito sa San Juan chapter 19 verse 16. Ewan ko kung maririnig po ba ninyo ako, napakalakas po kasi ng ulan dito sa amin, mga kapatid. Parang hindi yata ako maririnig. Ipagpatuloy na lang natin ito bukas, mga kapatid, dahil sobrang lakas talaga ng ulan dito sa amin. Mag-i-end na lang ako sa salamat sa naka-view, salamat sa naka-view ngayon. Ipagpatuloy na lang natin ito bukas, mga kapatid.